Senior citizen, nabundol ng taxi sa Pasig. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Sugatan ng isang senior citizen matapos mabundol ng isang humaharurot na taxi sa Pasig City. Sa kuha ng dashcam na ito sa Barangay Bagong Ilog, bumaba mula sa jeep ang sesenta y kwatro anyos na biktima at sumilip saglit sa kanan para masigurong walang sasakyan na dadaan. Ngunit hindi niya napansin ang paparating na taxi sa kanyang kaliwa at nasalpok siya nito. Sa lakas ng impact, tumilapon ang matanda pero mabilis naman itong nakatayo. Pero imbis na tulungan ng taxi driver ang nabundol, tinakbuhan nito ang biktima. Matapos ang insidente, dinala sa ospital ang senior citizen. Sa backtracking ng mga pulis sa taxi, nahuli itong mabilis na nag-counterflow sa halip na dumaan sa zipper lane sa Pasig Boulevard. Samantala, nanawagan naman ng pulisya na humarap sa kanila ang taxi driver at kaharapin ang nagawa nitong kasalanan. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.